A S F negative nga po pala yung mga alaga nating baboy at ari nga po ang naging journey namin. Nung nabalitaan nga po pala namin ang nangyari sa bayan ng Lobo ay agad na po kaming na naalerto na kung saan yung mga baboy daw po doon ay tinamaan ng A S F. Bale ang ginawa nga po pala namin paghahanda yan, nagdi-disinfect po kami ng paligid na to the point po na tinatawanan na po kami ng mga kapitbahay po namin at mga tao nakakakita na kung saan nag-iingat lang po kami dahil hindi po biro ang puhunan sa pag-aalaga ng ating mga baboy.
Nag Boy.
Mapapansin niyo po na may tali po talaga na nakalagay sa pultahan namin dahil para wala pong makalapit na ibang tao. That time po ay wala na po kaming pake kung ano man po ang sasabihin ng ibang tao sa amin. Nag-iingat lang po kami dahil sa tunay po napakahirap po at napakasakit mawala ng alagang hayop.
As long as wala kang tinatapakan na tao, okay lang yun.
Na halos lahat na makakita mong nakapost sa Facebook na umiiyak talaga once na nakita nila na hindi na kumakain yung alaga nilang baboy. Wala pong iba nakakapasok dyan kundi yung bunso kong kapatid at yung kuya ko. Nung una pong nilagyan talaga ito ng bakod ay medyo nanibago po kami at nalulungkot, pero may mabuti po palang plano ang Diyos kung bakit po nangyari ang bakod na ito. Dahil po sa bakod na ito, naproteksyonan po yung pagkalat po ng sakit na A S F sa mga baboy po namin na kung saan siya po yung nagsilbing sangga para wag po mapasok ng A S F ang mga alaga po naming hayop. Everything happens for a reason po talaga. Pero nung nilagyan naman niya ng bakod, aba hindi pa yung gayang may kulay ha. Kami na lang nagpagawa niya na pati mga pinalagyan na lang din ng ilaw at syempre upuan para silbing tambay din paggabi.
Kat dahil po nung pinagawa po yung bakod na yan ay bandang June, kaya wala pa pong A S F noon. Kaya kung ikaw nalulungkot ka dahil hindi pa natutupad yung plano mo, aba may
Dahilan at tamang timing para dyan.
kaya
Po talaga kami sobrang nagpapasalamat nung mga time na yan sa bakod dahil sakto po nag-aanakan ang ating mga baboy.
nag
Sagawa din po kami ng test na kung saan kukunin po yung laway ng mga baboy para po ipacheck sa doktor at malaman na kagad kung may mga positive ba tayo na baboy na sa gayon mailayo na natin at hindi na makahawa sa ibang baboy. Kaya't bago pa man magsagawa ng blood testing ang ating munisipyo ay kampante kami na negative na talaga sa A S F ang ating mga alagang baboy. At sa awa nga po ng Panginoon ay negative naman po sila lahat at wala naman po naapektuhan na ibang mga baboy. Kaya't kung papasok ka sa isang business, kahit na anong business, kailangan handa ka sa pagkalugi dahil hindi naman laging panalo. Pero na may sa tingin ko lang dahil hindi na maiimbento ang salitang tubo kung walang lugi. Yung mga biko na unang inilabas ay sa awa po ng Diyos ay nabenta na po natin simula nung lumabas po yung negative result.
Diga. Mga
Samahan po natin sa paghahayupan ay wag po sanang panghinaan ng loob dahil po sa nangyaring ito. Bagkus gawin niyo po itong inspirasyon para mas tumatag pa lalo sa anumang hamon ng buhay. Ay siya, paano mga idol? Maraming salamat. Bye-bye!